Kumusta lahat, maligayang pagdating sa aking channel. Sa isang mundo kung saan ang mga tagahanga ay madalas na nakikita bilang mga manonood lamang, ang ilan ay nagiging hindi nakikitang mga bayani ng isang kwento. Ito ang taos-pusong paglalakbay ni Julia Montes, at kung paano gumanap ang kanyang mga tagahanga ng isang mahalagang papel sa muling pagsasama-sama sa kanya ng kanyang ama na matagal nang nawala. Ipinanganak si Mara Hautea Schnittka noong Marso 19, 1995, ang maagang buhay ni Julia ay minarkahan ng mga hamon. Pinalaki ng kanyang bingi na ina at lola sa Maynila, nakahanap siya ng aliw at lakas sa kanyang hilig sa pag-arte. Sa kabila ng kanyang tagumpay, isang bahagi ng kanyang puso ang nagnanais ng higit pa, isang koneksyon sa kanyang biyolohikal na ama, si Martin Schnittka, isang German national na wala sa kanyang buhay mula noong siya ay sanggol pa. Palagi kong iniisip ang tungkol sa aking ama. Gusto kong malaman kung saan ako nanggaling, kung sino talaga ako. Noong 2016 na, sa pagbisita sa Quiapo Church, nagkaroon ng hindi inaasahang pagbabago ang buhay ni Julia. Ang mga tagahanga mula sa komunidad ng CocoJul, isang dedikadong grupo ng mga taga-suporta ni Julia at ng kanyang partner na si Coco Martin, ay nakipag-ugnayan sa isang lead, isang babaeng nagngangalang Michelle ang nagsabing pinsan ni Julia. Dahil sa posibilidad, nanalangin si Julia para sa patnubay na iniwan ang resulta sa mga kamay ng Diyos. Ilang sandali pa, dumating ang isang larawan, isang kumpirmasyon na natagpuan na ng kanyang pinsan ang kanyang ama. Sa pamamagitan ng luha at paghingi ng tawad, ipinahayag ni Martin ang kanyang panghihinayang sa mga taon na nawala. Ngunit si Julia, na may biyaya at pangunawa, ay yumakap sa kanya, nagpapasalamat sa paglalakbay na humantong sa kanilang pagsasama-sama. Sa mga fans ko, especially the CocoJul community, thank you. Naniwala ka sa akin noong hindi ako makapaniwala sa sarili ko. Binigyan mo ako ng regalo ng pamilya. Sa isang mundo kung saan ang mga koneksyon ay madalas na panandalian, kung minsan, ito ay ang hindi natitinag na suporta ng iba na humahantong sa atin pabalik sa kung saan tayo nabibilang. Ngayon, si Julia ay namumuhay ng mas tahimik, mas kasiyasyang buhay sa Germany, pinahahalagahan ang mga sandali kasama ang kanyang ama at ang kanyang pamilya. Huwag kalimutang mag-like, magkomento, at mag-subscribe para sa higit pang eksklusibong nilalaman at mga update.